Three, two, one.
Yan, saan na naman nakarating ang person? Yan, pagmasdan nyo mga kabosing, ang kagandahan ng kalikasan. Pang stress free.
Yes!
Yan, tingnan nyo. Ito po, nandito po tayo sa isang campsite. Yan, dito nyo po matatagpuan sa Kaytitinga Tres. Yan po. Campsite po yan. Tingnan nyo po ang kapaligiran. Napakaganda po. Yan, meron rin po dito mga bahay-bahay. Yan po yung pwede nyo maarkila. May matutulugan. Pwede rin po mga tent. Campsite po ito. Po, ganda po ng view. Pang stress free po dito. Yan. Yan, meron pa nga po dito baka. Yan, nagpapapicture pa. Yan, tingnan nyo po ang kapaligiran. Camping site. Yan po. Maluwang po yan. Marami rin po nagka-camping dito.
Yes!
Tingnan nyo po. Ang ganda ng lugar. Yan, mga paupahan po yan. Yan, ganyan po. Yan. Tingnan nyo ang kagandahan ng kalikasan.
Wow!
Dito lang po yan sa Kaytitinga Tres.